Okay, what's up mga truepaps? November one today and another video na naman to. It's dito tayo sa puntod ng anak ko, si Ryzen. Then papa-letteringan natin yung pinaka-lapida. Sir, uh, magkano yung paano niyan ulit?
eighty lang, boss.
eighty lang. Walang tawad yun, sir.
Apo. eighty na lang, boss. Mababa na nga yun eh.
Okay, mababa na sa eighty pala. Sa iba, magkano ba?
Sinisingil nila, boss. Kasama pintura, five hundred. Pag lettering lang, one fifty, ganyan.
Ganun kamahal, five hundred kasama pintura.
Ah, boss. Kami, tumutulong lang din kami.
Hmm. Uh, ayan eh, medyo medyo ano na rin kasi yung ano ni baby.
Kawawa naman yung iba eh.
One year na rin lumipas yan simula nang natira nung mga bata yung tumira niya nung huli. <clears throat> Tapos
Oo, mga bata lang.
yan, videoan natin ano yung kung paano yung proseso niyan. Pwede mo ba ipaliwanag yan, sir, kung paano? Ano yung unang ginagawa?
Lilinisan lang muna natin, boss, yung lapida. Tapos pag malinis na, patungan natin panibagong pan-lettering.
Ah. Okay, ano yung gamit mo panlinis, sir?
Ito, boss, paleta, basahan, at saka gas. Para matanggal yung mga ano, dumi-dumi niya sa lapida.
Ah, gas lang. Mm, gas. Thinner, mga ganun, di pwede.
Thinner din to, boss.
Ah, okay.
Oo.
Yan, tinatanggal yung mga pintu-pinturang sumabit sa lapida. Last year pa yan, eh, pinatungan ko ng blue. Okay, ito nga pala yung itsura dito sa paligid sa sementeryo na to. Nanginginig pa kamay ko. Katatapos ko lang umiyak. Namimiss ko na ang baby ko eh. Yan. Sa tapat kami ng malaking puno na to. Always yan. Dala kami payong dahil nako, pag wala kayong payong ang init. Ayan. Papatira din namin tong tambak ng lupa rito. Eh, ano lang naman eh. Pag nilinisan yung kabila, tambak sa kabila. Pag dumating yung kabila, <laughs> di ba?
Babalik ulit dito.
<laughs> Paikot-ikot lang sir eh, no?
Oh, sir, ganyan talaga yung ginagawa.
Yan talaga eh.
Pero dapat marami.
Eh kami, di kami naglilinis, sir, pag wala kaming lagayan eh.
Ah.
Kawawa naman yung ibang dumadalaw.
Oo, lalo ngayon, dalawa na talaga.
Doon light blue.
Binabaklas pala yung lumang ano, ano.
Ah, boss, para kumapit yung panibago.
Oo. Ano tawag sa pintura na yan, sir? Sa kulay ginto na yan?
Ano lang yan, boss, glitters.
Ano na?
Enamel, tas nilagyan lang ng glitters.
Enamel, tapos nilagyan ng glitters.
Ah,
Ah.
Ayan. Ito, sa kaalaman din ng lahat mga truepaps, November twenty, twenty fourteen yan, pinanganak yung baby ko, namatay din siya ng twenty-four. Magsampung taon na siya ngayon, laki na sana. Pagpasok nga pala rito mga truepaps, ano, um, mahaba-haba yung pila pero mabilis naman yung ano, yung pagpasok. Bawal magdala ng mga lighter, ng mga flammable, mga pabango, hino-hold. Tapos ano pa ba? Yun lang yung na-encounter ko na parang bawal eh. Pero maraming bawal. Mamaya iba-vlog natin. Dire-diretso natin tong video na to. Usually sir, mga ilang minuto yan?
Medyo matagal to sir kasi yung kutkutin to sir eh.
Mm. Mga twenty ganun, twenty minutes.
Siguro sir. Mabilis lang naman magpatong na ito sir. Matagal lang talaga magkutkot.
Mm. Ayan, may nag-iikot-ikot din na taga-simbahan. Tapos mukhang papabendisyonan yata yung patay nila dito sa kabila. Ayan. Ito nga pala yung kabila namin, oh, katabi. Nako, mukhang napabayaan na. Hindi ko alam kung may nakalibing dito, pero alam ko may nakalibing dyan. Natambakan na. Ayun na. Ino-open na yung enamel na may glitters. Anong glitters yung inalo nyo dyan, sir?
Kasama na to boss sa ano? Sa pagbili.
Ay, okay. Kala ko la, kayo yung naglalagay ng glitters. Yung nabibili sa mga <laughs> twenty twenty. Tapos ihahalo. Na, may ano na talaga pala yan. Yan. Tapos, ano na yung susunod to? Ay, ganun. Pinipintura. Hindi siya yung sa letter lang talaga, ano.
Hindi boss. Lilinisan na lang yung mga ano, lagpas.
Ay, oo. Naalala ko nga. Tapos yung parang i-scraping na lang. Yung pampalitada.
Hindi pa ako malinis eh. Kaya mo lakad.
Ah. Ito nga pala yung magandang nanay ng anak ko. Shoutout, ma.
Wala pa boss, madumi pa eh.
Bali yung ginawa niya mga truepaps, una nilinisan niya, sunod um, binaklas niya yung pintura ng bawat letra. Tapos ngayon pinatungan niya nung glitters na ano. Tapos pinunasan niya ng basahan. Yan, medyo tinutuyo niya na. Time check, six minutes thirty seconds. Makikita natin ang finished product ni sir.
Mababaw na rin yung ano niya boss eh. Yung pinakakutkot niya.
Ayan yung parang ukit.
Ah, boss.
Uh,
Kaya yung iba hindi pumasok yung ano, yung lettering natin.
kaya pala malalim yan, no?
Bubura kasi boss pag ano eh. Pupunasan na. Medyo matagal na rin kasi yung lapida kaya bumabaw.
Sampung taon na rin yan. Grade four na sana. Yung payong nga pala namin na wala na yung stand. Yung stand na to ng payong namin, galing pa yan sa thirteen Falls. Tong kahoy ng kakawate <laughs> yata to. Four years ago. Nakasurvive yan mula thirteen Falls, inuwi namin. Then hindi namin nakalain magiging ano, sungkitan ng sinampay. <laughs> Nakarating pa rito sa puntod ng anak ko. And ngayon nga, ito, stand siya ng higanteng payong namin para di mainit. Pag wala kang payong dito, sunog ka sigurado. Then mga panahon na to, pag hapon umuulan, kaya ang ideal na punta nyo, tanghali o umaga. Kahapon, lakas ng ulan eh. Diyan sir sa baba, puti ka na naman. Hindi kami dumaan dyan.
Ah, boss, sa baba.
Ha?
Eh, hindi ko lang alam kung nalinis na yung namatay na kambing dyan.
Oo.
Nalunod yata yun.
Puking inang yan, may namatay pang kambing.
Nalunod yata yung kambing na yun eh.
Ibig sabihin, ganun kataas yung ano, tubig dyan.
Nakaraan. Basahan dati. Lagkit eh.
Nalunod. Sabagay, kung titirahin yan, baka wala na yan dyan. <laughs>
Nalunod yung kambing yun eh. Bao nga eh, inuod eh.
Kinang inang yan. Nakailang linis na kayo ngayon sir, o pintura?
Pangatlo pa lang dito boss.
Pangatlo, eh, naka two forty na.
Ano yan, sir? Second coating, ganun.
Ah, boss.
Mm.
Hindi kasi pumasok yung nauna eh. Mga lettering natin.
Yan, may yung kanina pala parang primer lang. Ayun, ito na yung, yan yung huli. Kumbaga top coat na yan.
Ah, boss.
Pandesal! Ay, muna.
Nga pala mga truepaps, may mga nag-iikot-ikot din na ano rito, yung nagbebenta ng tubig. Baka sakali nakalimutan nyo, o yung mga kutkuting pagkain. Dala kayo pagkain ba para mas ano, practical. Hindi kayo mapagastos.
Kasi yung tubig natin.
Tulad namin, baon kami ng tubig. Yan. Sir, ano pangalan, sir? Ikaw nakakulay dilaw, sir.
Jerome, sir.
Jerome. Ikaw, sir, na tumitira. Ano pangalan, sir?
John Mark, sir.
John Mark, okay. Mapapanood nyo talaga to, sir. ADEGTV.
ADEGTV, boss.
Mm, didikit ko mamaya yung sticker ko dyan.
May dala ka?
Meron.
Pinori namin yan, boss. Sige, boss.
Ha? ten?
Itong binablog natin na procedure to ng ano, pag le-lettering ng lapida.
Break time na pre, alas ten na.
Okay, time check nga pala. Check natin kung ano oras na. Sabi ni sir, alas diyes, oh, sakto.
Break time tayo.
ten to. ten to A M.
Oh, break time na tayo, alas ten na eh.
Ito, may mga dumating pa tayo mga ano.
Straight time tayo. Oh, eight to five pala tayo, no?
Hanggang ano oras ba to, sir? Bukas yung tala ngayon?
Ah, uh, hanggang gabi na yan, sir.
Depende sa tao, boss eh.
Hindi siya twenty-four oras. Ah, alas siyete, ganun.
Dati, twenty-four hours to, sir. May mga ano dyan, spotlight na nakakabit yan dyan.
Ah, hindi ko pa na... Mamayang gabi, meron kaya?
Hindi ko lang alam, boss. May mga spotlight yan dito dati eh.
Kaya nga na-imagine ko kasi sa iba, twenty-four oras, di ba?
Para sa mga
Kasi yung iba
Dito lang yung ano eh, nagsasarado eh. Sa mga private na ano, kala mo may party pa eh. Buong pamilya, kung sa bagay, ang ganda ng lugar eh. Okay, medyo pahinga natin yung mata natin and ikot ulit natin yung paligid dito sa ano natin, sa kinaroroonan. Ay, nagpagawa nga pala si Mare namin eh. Ito, ang ganda oh. Iano namin sa altar ni baby sa bahay. Shoutout John and Marga para dito. Ganda. Na-appreciate namin. Matutuwa si baby niyan. Pak. Mm. Ito yung three sixty view sa lugar namin. Tala Cemetery. November one, twenty twenty-four and ten years na yung anak ko rito na nakahimlay. Yan. Tapat kami ng ano na to. Malaking puno na to. Yan. Okay, check natin.
Saan ba yung paleta?
Mali.
Ay, iwan mo eh. Iniwan yun sa? Ikaw. Kuya akin yun. Ano? Gago. Iniwan nyo eh. Naglinis kayo kanina. Kay tayo sa ibang bro. Gago. Kaya nag-iwan yun. Dalawa.
Doon yung isa.
Wala nga. Dalawa lang. Isa lang yan eh.
Dito sa bulsa ko.
Bag, huwag ka pabalik-balik.
May patay din kayo dito, sir?
Buntot-buntot din.
Meron boss, dyan lang sa taas.
Ay, siya meron na. Last year, nagpalinis din kami niyan. Yung kwento ng mga bata, kumakain sila ng mga iniiwang pagkain dito. <laughs> Alay daw kung tawagin, tama. <laughs> Nagtuturoan pa eh.
Ay, meron ka rin.
Kanya-kanya naman kuha ng Paji Bar eh.
Alay daw pero busog sila.
Tingnan mo nga to pa. Mababa lang daw yun eh. Tingnan mo nga to. Pag may ano yun, may harang sa gilid yun eh.
Yan yun, te.
Gumawa yan.
O, pangalan tayo. Tingnan natin. Eto, mataas.
Ito, may bagong dating, ah, naghahanap ng puntod. Ayun, nakita na. Ito, yung katapat namin, um, wala. Ganun talaga. Pag hindi nabibisita, lalo magno-November one, ganito ang mangyayari. Na yung basura dito sa mga nakapaligid, o sabihin natin sa amin, dyan tinatambak. Ngayon, pag dumating siya, yung tambak na yan, tatambak naman sa iba. O, ganun lang, talon-talon lang yung pagtambak.
Hindi makarating sa labas yan.
Hindi makakarating. <laughs> Ikot-ikot lang yan dito. Ayun, abutin niya next year. Pero sana yung ano, no, yung management na ito, nag-ano, kukusa na pagtatabasan na, no, bago mag November one.
Okay na yan, boss.
Kasi yung pinapaganda lang yung pintura sa labas eh.
Okay na?
Okay na yan, te.
Ay, okay na. Ito na yung finished product.
Hindi pa pumasok, mabasahan pa yan.
Apo.
Yan.
Kakapintura
Rice and embalat.
Patungan natin yan ng pintura, te. May sky blue rin kami dyan.
Bago lang yan.
Hindi, okay. Papatungan ko pa nga yan.
Kakapintura nga lang yan.
Nagkataon lang na hindi na pwede pumasok eh.
Sa birthday na lang yan.
May sky blue rin kami dyan, boss. Baka gusto niya.
Okay na yan.
Hindi.
Meron pa doon sa bahay, bumalik kasi kami.
Sa birthday niyan, sir, November twenty, dadalawin ulit namin yan. ten years old na yan.
Okay na yan. Thank you.
Sige, sir. Salamat, sir. Ha? Anong pangalan ulit, sir?
John Mark, sir.
Ano na?
John Mark.
John Mark.
John Mark.
Ah.
Okay, sige. Cut. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Okay na yan.
Okay na po. Salamat po.
Siguro.